Good morning! Nandito po tayo ngayon sa Khobar, mga boss, at nandito po tayo sa may basement ng Rahmania. Tayo po ay aakyat dahil dito po tayo nakakuha ng parking dito sa may basement 2, mga boss. At yun nga, tayo po muna ay gagala dito sa may Al Khobar. Dito po tayo sa may Rahmania, mga boss. At tayo po ay aakyat. Alright! Alright mga boss, at nandito na po tayo sa may ground floor. Okay, at yun nga, time check. 11 o'clock na po ng tanghali at ito po ang senaryo ngayon dito sa loob. Kokonti lang po ang tao gawa nung ano po ngayon, Huwebes. Huwebes. Nagawi po tayo ngayon dito sa Al Khobar, mga boss, gawa nung naghatid po kasi tayo ng ating isang kasamahan sa trabaho na pauwi, pabakasyon, papunta ng India. Shout out Manis. Take care sa iyong pag-uwi. Ingat-ingat mga boss. Alright mga boss, at nandito po tayo ngayon sa may first floor. Alright. Boss, ayan po ang Jollibee dito sa may Al Khobar, dito sa may Rahmania. At nasa likuran din po natin ito, Chowking. Ayan, Chowking naman po yan. Right. At marami din pong mga kainan dito mga boss. Okay? Alam po. Alright mga boss, at dito naman po sa gawi rito, nandito po yung bus station. Papunta po ng Dammam, nandiyan po sila. Ayan.
Sapco. Dito po sa may Al Khobar. Dito lang po sa may Rahmaniya mga boss. At yan po ang kanilang mga bus. At nandyan po yung istasyon nga po ng bus mga boss. Ganyan po ka-organize dito ngayon dito sa Saudi Arabia. Napakalinis po at yun nga, hindi po magulo. Okay, at napakaganda naman po talaga ng kanilang mga bus, mga boss. Alright. Al Shamaliya Station. Ayan. Al Shamaliya Station 1. Mga makikita ang bus station. Alright. Tayo po ay maglalakad muna mga boss. Okay. Nag-aabang po ng pasahero at tayo po ngayon ay aakyat dito. Dito po tayo ngayon sa may overpass, mga boss. Nakakahingal maglakad. Okay, mga boss. Dito po tayo sa may overpass. Wala na dito yung ano, yung nakaupo rito para yung nakaupo dyan dati na ano, pag nagdaan ka rito yung magbibigay ka ng kahit 1 real, magtimbang ka. Okay. Time check. 11:30 at magsasala na po mga boss. Naririnig na po natin ano, nag-aalwakbar na po. Okay, talaga naman. Nung araw itong kabaan na to, napakadaming tao, especially mga Pilipino. Tapos yun nga, lalo pag ganitong winter, pakape-kape, pachay-chay dito, tapos kain ng sandwich, mga boss. May mga nakita ko dito, ayan o. Batman, mga jacket-jacket. Kasi nga, taglamig na. Alright. Alam ko nandito yung aking kaibigan Bengali na may pwesto rito eh. Ito yata yung pwesto niya. Puntahan natin ito. Ito yung pwesto niya eh. Kaso wala siya. Baka nagsala. Okay, at maya-maya pala, balik tayo rito para makainom ng tsaa. Speaking of tsaa, hindi pa ako nakakainom. Simula kanina pagising ko. Okay mga boss. Libot-libutin lang po natin itong ano, itong Al Khobar. Yan po ang senaryo ng Al Khobar. Ang kagandahan lang po dito mga boss, hindi katulad sa Dammam, ay sa Dammam, sa Riyadh I mean. Yung mga gilid-gilid, I mean itong gutter, itong kinakatayuan ko ngayon. Kung sa Riyadh to, puno na to. Talaga namang paparkingan dito. Magpa-parking ka, magbabayad ka kamukhang puno, no? Ayun, no? Nagbabayad siya. Nasaan na ba?
Ayun, nakikita ba? Yun, yung mama na yun, nagbabayad para sa parking. Kasi pag nagpark ka dito at tumagal yung sasakyan mo at wala kang ticket na nakalagay dun sa may windshield mo, paktay ka, lalagyan ng lock yung sasakyan mo. Kaya kailangan mong ano, magbayad ng parking mga boss. Ganon ka-organize ang parkingan po dito. Ayan. Eto siya. Magbabayad ka ng, sa pagkakaalam ko, 2 riyals yata. Kailangan may coins ka, 2 riyals. O tapos yun nga, yung mama na yung kumuha, o, nilagay niya dun sa may tapat ng windshield niya yung ano, yung ticket para pag just in case dumating man yung nag-iikot dito. Pagkakaalam ko may ano yata siguro to, may mga camera to eh. Natitrace nila bawat location, bawat parking area kung may ano, kung kumuha ba sila ng ticket. Ngayon, pag nakita nilang hindi kumuha ng ticket yung ano, yung sasakyan mo, hindi ka kumuha ng ticket mo, yari na, pupuntahan ka na nila, yan. Kukuha siya ng ticket, 2 real. How much that one, brother? 2 real? Ah, 3 real, okay. How many minutes that one?
1 hour.
Ah, 1 hour, okay. Thank you. Okay, 1 hour pala mga boss. 3 reals, 1 hour yan. Pag lumagpas ka sa 1 hour, kailangan mo na naman kumuha. Otherwise, nako, malalagyan ng lock yung ano mo, gulong mo, di ka makakalis. Magkakaroon ka ng mukhalapa, which is 150 yata kung di po ako nagkakamali, mga boss. Okay, at lahat ng kanto, lahat, kung mapapansin nyo, lahat ng kanto, mga ganyan, may mga pay parking. Kaya ako, pag pumupunta ako dito, doon ako nagpa-parking sa may basement ng Rahmaniya. Okay mga boss? <laughs> Alright. Ayan yung Pinas Market at may mga kababayan tayo. Punta tayo doon. Oh, high vlog daw. <laughs> Pinas Supermarket. Alright. At masok pa tayo sa loob. At kung napapansin nyo mga boss, lahat puro karamihan Filipino product. Ayan. Kopiko. Great Taste. Mga noodles. Yan, mga kabayan. Marami silang offer. Ayan, mga offer-offer nila. Mantika, mga gata, sardinas, at kung ano-ano pa. Yan, 2 real, 3 real. Nandito. Ayan, mga pagkain.
Hindi mo naman kailangan ng sako.
Manok, itlog, itlog. Itlog, itlog. May mga gulay-gulay. Ayan. Gulay sa sali. At meron din ito. Wow. Malalago yung pechay nila. Ayan, pechay. Ano kayang kainin ko pala ngayon? Mamaya na. Ayan, may mga frozen din sila dito.
Frozen at may, ayun. May mga isda. Ano mga isda nila? Ay, mga isda-isda. Oh, live tilapia pa oh. Ayun, buhay. May live tilapia. Kam kilo ada tilapia buhay?
28.
28? 28 rin ito buhay po. Oh. Buhay na tilapia. Bangus. Asa-asa. Pusit. Tulingan.
Dalaga Bukid.
Dalaga Bukid, needlefish. Rubyan, hipon. Ayan.
Yes, live, ah.
Aywa. Okay, mga boss.
Full time Sunday.
Yung bigas. Bigas, bigas, bigas. Saan ba yung bigas nila? Ito yung mga bigas nila. Pandan.
Ito, jasmine rice. Ito, jasmine rice, o 19 lang.
O yan, mura lang yan. Ito na tayo. Sa jasmine na to. Jasmine. 19 riyals. Marami pagpipilian. May 22. Dito tayo sa 19 na lang. 19.95 or 20 riyals. Jasmine, di ba? Yan ang ating bibilhin, mga boss. Okay. Jasmine riyals for big deal. Yan o, 19.95. 20 riyal. Kaso yun nga, kailangan dalhin ko ulit sa sasakyan para wala akong bitbitin. Tapos mga sardinas, ayan pong presyuhan ng mga sardinas dito. Magic deal, 4.95. Ayan, at may pandesal, pandesal, pandesal. 3 riyals at may 6 riyals. Napakadaming pandesal. Puto. At marami pa pong iba. Ayan, puro tinapay po yan. Dito lang po sa may tapat ng ano, tabi ng Kadiwa Supermarket. Ayan. Ube. Napakadami pong tinapay. Chicken siopao. 12. Tatlong piraso. Chicken siopao siya. Hanap tayo ng masarap na tinapay. Ayan, napakadaming tinapay. Mga Pinoy din yung mga beki, ano dito. Mga gumagawa ng tinapay. Panadero, ano tawag doon? Panadero. Hopia. Hopia onion. Binangkal. Binangkal, 6 riyals. Oh, ano to? Panderegla. <laughs> Panderegla? Ano daw? Panderegla. Hopia ube. Hopia garlic.
Hopia garlic. Parang gusto ko to. Hopia garlic. Piyaya ubi. Ba't tinawag na ano to, kabayan? Pandiregla. <laughs> Ah, nadatnan mo na lang ba? Kaya nga, na-curious ako dyan eh. Pandiregla. Ayos eh, no? Ayan, napakadami pong tinapay. Chicken pandesal, tuna bread. Ah, parang ito na lang gusto ko. May palaman. Kaso kailangan mo initin to eh. Ah, hopya na lang. Ayan, tuna bread, ham and cheese. Napakadami. Mga tinapay. Meron din silang ano dito, egg pie. Eh, may mga mani-mani din, oh. Ayun, maning hubad. Sweet peanut. Mga Filipino product. Si Mang Juan. Shout out Mang Juan. Diba? Araro. Araro. Pastillas. Okay.
A few moments later.
Alright, so at nandito po tayo sa Asian Cuisine mga boss at bibili na lang po tayo ng ulam-ulam. Ano bang mga ulam ayan? No? Up. Ayun, no? Bangus. Bangus, bangus. Ayan, bopis. Burrito. Torta. Magkano yung bangus lang, boss, ulam? Ha? Take out? Ayun ba? Ulam? Ayan, ulam na lang. Huwag na tayong magluto. Gusto ko yung bangus. Tapos hingin lang tayo ng sabaw. Okay, mga boss.